Hello guys! Hello mga friend! Welcome to my vlog! Guys, ang gagawin ko guys, wala talagang magawa ang lola. Please like and subscribe guys. Kakain tayo ng chips. Kain tayo ng chips guys. Let's eat! Samahan niyo ako guys kumain. Minsan guys, nakaka-miss kumain ng mga chips, ng mga chichirya, ng mga bawal. <laughs> Okay lang naman basta hindi paminsan-minsan, uh, hindi araw-araw, paminsan-minsan lang. <laughs> Paminsan-minsan. Gusto ko to guys, gusto din ng mga alaga ko. Kaya, uh, pabili ng mga alaga ko. Sabi ko, tikman ko nga din kung masarap. Medyo maalat din ng konti. Pero masarap siya. Mm, kain tayo. Let's eat mga friend-friendo. Isa pa guys, tapusin ko na guys. Thank you guys for watching sa pagkain ko ng chips. Please like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye! See you next vlog guys. Thank you so much.